Luto na yung ating very, very simple pero masarap na lugaw ngayong taglamig. Ayan, mayroon siyang rice, organic na macaroni, at mayroong sausages, at syempre ang itlog. Ayan oh, napakasarap. At nilagyan ko rin siya ng special na maliliit na noodles. Ayan, na galing sa special packet. Ayan, ang sarap ng itlog. Ayan, luto na siya. At lalagyan lang natin yan ng ground white pepper sa ating mangkok kapag tayo ay kakain na. Ayan, malapit na siyang maluto. Very, very simple na almusal ngayong taglamig dahil napakalamig talaga sa labas ngayon. Ayan, malapit nang maluto. At ang sarap. Para siyang lasang arroz caldo dahil dyan sa itlog. Kaya nga lang, hindi ko na nilagyan ng luya dahil hindi naman sampat ang luya kapag ganitong style ng aking paggawa ng nilugaw. Malapit nang maluto. Ayan, at kakain na tayo. At syempre, para mas malasa, huwag kalilimutan na lagyan ng Maggi Bouillon Cubes. Ayan, dalawa ang nilagay ko para mas malasa siya. Ayan, malapit nang maluto. Kakain na tayo. Ayan. Alright. So, ang aking itlog na nilagay ay tatlo. Kasi nga tatlong itlog rin kami dito. Ayan, at malapit na akong magtawag ng kakain dahil luto na yan ang masarap na itlog. Thank you so much sa inyong lahat dyan for watching at kakain na tayo. Ayan. So, until my next video. Thank you so much at bon appetit sa lahat ng mga kumakain dyan. Habang ako naman ay malapit na ring maglagay sa aming mangkok ng masarap, simple at very healthy na pagkain namin ngayong umagang kay ganda. See you again next time. Bye-bye.